Good morning guys. Nandito ngayon tayo sa uh, greenhouse ng amo ko. Tara, tignan natin kung ano ang mga tanong, mga tanim niya. Let's go. Ito guys, as you can see, marami siyang klaseng tanim dito sa kanyang greenhouse. Ito po kaya. Tignan niyo po guys, oh, ang dami-dami. Mga kalabasa, mga ito, sirili. Tapos yung anong tawag dito, yung pangano ng samgyupsal. Ayan po. Ito mga kalabasa rin, mga dahon ng sibuyas. Iba-ibang pong klaseng tanim guys ang nandito. Ito po, ang bilis tumubo, kailan lang itinanim, ngayon malalaki na. Di ba guys, tignan nyo, kaganda. Ito po, katatanim lang na itong kalabasa niya, nagbubulaklak na. Ito po, iwan ko kung anong tanim na gulay ito. Marami po siyang tanim guys. Ayan. Ang dami. Iba-ibang klase. Kaya maganda po ang may green house. Marami po tayong may tatanim na ibang klase. Tara guys, labas na tayo. At ito rin po guys ang tanim niyang mga talbos ng kamote. Ang dami oh. Mga kamote tops yan. Grabe. Hindi nila alam kainin. Ayan po. Tignan nyo man guys. Ang dami. Grabe. Meron pa siyang betel nut. May lemon, may avocado. Saka ito, ewan ko kung anong klaseng fruit trees to. Na iba. Kinakain po nila yan. Ayan po guys, thank you for watching. Bye bye.